Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Kumusta mga kabulilit? Mahilig ba kayong tumingin sa mga sasakyan sa kalsada? Ako, gustong-gusto ko silang panoorin. Ang dami-daming klase ng sasakyan, at lahat sila may kanya-kanyang trabaho. Handa na ba kayong kilalanin sila kasama ko? Simulan natin sa sasakyan na halos araw-araw nating nakikita. Busina na at kapit ng mahigpit dahil magsisimula na ang ating adventure. Ang unang sasakyan na ating makikilala ay ang kotse. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating araw-araw na buhay. Ang kotse ay parang kaibigan natin na may gulong. Sila ay laging handang maghatid sa atin kahit saan tayo pumunta. Sinasakyan natin sila papuntang eskwelahan, parke, at pati sa bahay ng ating lolo at lola. Ang kotse ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na maglakbay. Ang kotse ay nagbibip-beep. Kaya mo bang gayahin? Beep-beep. Ang tunog na ito ay nagsasabi sa atin na sila ay paparating. Sila ay may apat na gulong at iba't ibang kulay, mula sa matingkad na pula hanggang sa dilaw na parang araw. Ang bawat kotse ay may sariling personalidad. Anong kulay ng paborito mong kotse? Maraming pagpipilian, kaya't siguradong may isang kotse na magugustuhan mo. Sunod naman, paraan sa truck. Ang mga truck ay parang superhero ng kalsada. Sila ay malalaki, malalakas, at nagbubuhat ng mga importanteng bagay. Ang ibang truck ay may dalang mga prutas at gulay papuntang palengke, habang ang iba naman ay may dalang mga laruan at damit papuntang tindahan. Pakinggan natin, ano ang tunog ng truck? Ito ay nagho-honk-honk. Sabayan mo ako. Honk-honk. Woo-woo, narito na ang bumbero. Ang tunog na ito ay palaging nagbibigay ng pag-asa at kaligtasan sa mga tao. Narinig niyo ba yon? Woo-woo, isang truck ng bumbero. Ang tunog na ito ay nagsasabing may mga bayani na paparating. Ang truck ng bumbero ang pinakamatapang sa lahat. Ang mga bumbero ay handang isakripisyo ang kanilang buhay para sa kaligtasan ng iba. Mabilis silang tumutulong sa mga tao at nag-aapula ng apoy. Ang kanilang bilis at kahusayan ay nagliligtas ng maraming buhay at ari-arian. Ang mga truck ng bumbero ay karaniwang kulay pula at may mahabang hagdan sa taas. Ang hagdan na ito ay ginagamit upang maabot ang matataas na lugar. Kailangan nilang maging mabilis at maingay para maalarma ang lahat ng nasa kalsada. Ang kanilang bilis ay mahalaga upang makarating agad sa lugar ng sunog. Tandaan, kapag nakakita kayo ng truck ng bumbero na umiilaw at tumutunog ang sirena, tumabi palagi sa gilid ng kalsada at hayaan itong dumaan. Ang pagbibigay daan sa kanila ay maaaring magligtas ng buhay.
Huwag kayong aalis. Wow, ang dami na nating nakilalang mga sasakyan. May kotse, truck, at truck ng bumbero. Pero sandali lang, mayroon pa. Huwag muna kayong aalis dahil marami pang sasakyan tayong kikilalanin. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para hindi mahuli sa ating mga nakaka-excite na adventure. Babalik tayo agad. Welcome back. Ngayon naman, sumakay na tayo sa bus. Ang mga bus ay parang malalaki at mababait na higante na naghahatid ng maraming tao. Sinasakyan natin sila papuntang eskwelahan, trabaho, at kahit sa mga nakaka-excite na field trip. Ang mga bus ay karaniwang maraming bintana para makita ng lahat ang magandang tanawin. Kaya mo bang gayahin ang tunog ng bus? Ito ay nagbo-vroom-vroom, sabay-sabay vroom-vroom. Wow, ang dami na nating nakilalang mga sasakyan ngayon. Ang dami-dami talagang iba't ibang uri ng sasakyan na makikita natin sa kalsada araw-araw. May kotse, truck, at marami pang iba. Ang mga kotse ay madalas nating nakikita sa mga kalsada, at iba't ibang kulay at laki ang mga ito. Truck ng bumbero at bus. Ang mga truck ng bumbero ay napakahalaga lalo na sa oras ng emergency. Ang mga bus naman ay nagdadala ng maraming tao papunta sa kanilang mga destinasyon. Lahat sila ay may mahalagang ginagampanan sa ating komunidad. Ang mga police cars ay tumutulong sa pagpapanatili ng kaayusan, at ang mga ambulansya ay nagdadala ng mga pasyente sa ospital. Ngayon, kayo naman. Sa susunod na mamasyal kayo, tingnan nyo kung ilan ang makikita nyong sasakyan. Subukan ninyong bilangin ang iba't ibang uri ng sasakyan na makikita ninyo sa daan. May makikita ba kayong kotse? Ano ang kulay ng mga kotse na makikita ninyo? Paano ang malaki at malakas na truck? Napansin ba ninyo kung gaano kalaki ang mga gulong ng truck? Maraming salamat sa pagsama sa amin sa nakaka-excite na adventure na ito. Sana ay marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa ating paglalakbay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang nakakaaliw at naka-e-educate na videos. Marami pa tayong mga bagong adventure na pagsasamahan. Hanggang sa muli, ipagpatuloy ang pag-explore at manatiling mausisa. Laging tandaan na ang pagkatuto ay mas masaya kapag tayo ay nag-e-enjoy. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, i-share, at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Anong fairy tale story ang gusto mong makita sa susunod? Paki-email nyo kami sa email address na nagpa-flash sa screen ngayon at nasa description din sa baba. Bye, mga kabulilit!
Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, like and share.